Mga kapatid, galante sa luho pero may ibang agenda pala ang manliligaw ng caller nating si alias Hazey. Okay? Eh saan ka ba naman makakahanap ng may stable na negosyo, may kotse at sobra pang generous na manliligaw? Ha? Na iti- eh, naitago rin natin sa pangalang William. Hmm, parang uh, si Prince William. Pero si Hazey ay laging bad trip. Alam niyo kung bakit? Mm-hmm. Paano ba naman kasi palaging sinusundot ni William ng tanong kung kailan ba maibibigay ni Hazey ang kanyang sarili sa kanya? Kailan ba pwedeng isuko na ang bataan kay uh, William? Oh, naku ha, teka lang. Oh, may sarili negosyo, may kotse, napaka-generous na suitor, pinapaulan na ng... Ay, tanungin na nga natin si Hazey. Hello, Hazey! Magandang tanghali sa'yo.
Hi, Kuya Boy. Good afternoon.
Poy po, P. P. Yung pong gwapo, ganun po. Opo. Yan, gwapo, Poy. <laughs> Hindi. Kuya Poy. Ayan. Hazey.
Yes?
Oo. Ah, teka lang. Ito bang uh, manliligaw mo? Saan mo nakilala?
Um, ano po, sa work.
Mhm. Siya ba ay uh, boss mo ba?
Mm, pinakilala lang po ng common friend.
Sa common friend.
Hmm.
Ayan. Hazey? Me- Oo, Hazey.
Yes?
Ayan, sa common friend mo nakilala, pero katrabaho mo rin siya, papaano ba?
Um, ano po, yung ka-work ko, hindi naman kami gano'n ka-close, eh, pero dahil alam niyang ano, ah, wala akong boyfriend nung time na yun, ayun, tawag dito, kung kani-kanino na lang nirereto, yung mga gano'n.
Mm. Yan yung reto friend. Dire-reto-reto si uh, friend.
Yes. Kung kani-kanino binubugaw, gano'n.
Okay. <laughs> Bugaw is the term. Ayan, pero sige.
True.
Hazey. O, eto na nga. Uh, so, hindi mo naman katrabaho itong si William.
Hindi po.
Okay. Uh, kilala mo ba siya bilang, saan mo ba siya nakilala? Baka may pamilya na yan na sarili.
Hmm, hindi daw. Pero yun nga, dahil pinakilala nga lang sa'kin, ah, ano, hindi ako sure kung talagang kasi siyempre 'di ba dahil friend niya din yung nagpakilala, ganyan.
Hmm. Mm-mm. <laughs> Oo. Ilang
Baka mamaya pinagtatakpan lang, mga gano'n.
Correct. Oo. Eh, ilang, uh, gaano na ba kayo katagal na magkakilala nitong si uh, William?
True, 'di ba? Um, actually mga ano pa lang, around five months.
Mm-hmm. At sa five months na yun, ilang beses na kayong uh, lumabas para mag-date?
Um, 'di ko na maano, eh, siguro mga five times, yung mga gano'n or more than five times.
Ayan, more than five times. At itong mga pakikipag-date na to ay ah, sa mga pampublikong lugar naman.
Hmm, yes, mm.
Oo, hindi naman siya yung namimili na dito tayo sa hindi matao, sa hindi masyadong, ah, hindi naman.
Ah, hindi naman siyempre.
Kumbaga, kasi dun pa lang malalaman mo na na, ah, teka, baka may pinagtataguan, may iniiwasang lugar.
<chuckles>
Ayan, ah, tinatanong ka ba?
Oo, hindi naman. Public place naman.
Tinatanong ka ba kung saan mo kumain? Kung saan mo gusto kumain?
Mm.
Ayan, ikaw na susunod, ganyan.
Ako naman.
Okay. Ayan, eh, sandali. Paano niya ipinap... Nanliligaw pa lang, hindi mo pa boyfriend, di ba?
Mm.
Ano na ba yung mga binigay niya sa'yo?
Ah, flowers, chocolate, lahat ng ano, eh, kunwari 'pag sinabi ko lang na parang gusto ko ng ganito, maya-maya meron ng ano, eh, dadating na kung ano man yung sinabi ko na parang gusto ko, kahit kahit parang lang naman.
Ba? Oo, <laughs> parang genie in a bottle.
<laughs> Kahit 'di pa sure.
Oo, parang genie siya, nagpapaka-genie sa'yo, ano?
Gano'n.
Ayan. Oh, pagkatapos, ang iniisip ko rito, nanliligaw ka pa lang.
Mm.
Papaano mo na ipapasok yung ah, sa isang lala- paano niya ginagawa na hinihingi na ano na magsiping na kayo agad?
Ah, ano, bigla niya lang nasasabi. I don't know kung ano, ah, kung dahil ba sa age niya 'yun or kung gusto niya na bang magkaanak, ayun hindi ko sure, eh.
Mm.
Pero na-o-awkward lang din kasi akong tanungin kasi nga, alam mo 'yun, parang hindi pa siya dapat pinag-uusapan sa ano, sa ganyang pace.
Mm. Yes, oo.
Kasi nga ano, eh, nanliligaw pa lang, 'di ba?
Ligawan stage, pero papaano niya nga pinapasok sa conversation ninyo na
Mm. Ano lang, pa-joke gano'n. Parang kaso 'di ba minsan hindi naman lahat ng oras ano, ah, nasa mood tayo para makipagbiruan din, kaya minsan parang nakakainis.
Yeah. Yes. Oo, sa papaanong paraan sa pagjo-joke?
Sometimes ano, ah, annoying talaga siya, gano'n.
Oo, sa papaanong paraan ng pagjo-joke? Ano yan, yayain ka, "Ay naku, wala na tayong ginagawa, tara mag-check-in muna tayo," yung mga gano'n.
Ay hindi naman.
Oh, pa oh, paano?
Ano, ah, paano ba? Parang sinasabi niya ano, ah ah, ano, "Kaya kitang alagaan," ganyan.
Hmm.
Ah, "Kaya kitang gawing baby, gusto mo mag-baby na din tayo?" Yung mga gano'n or dagdagan natin 'yan, yung mga gano'n.
Mhm. Anong dagdagan?
Dagdag dagdagan yung kagaya ko daw.
Ano?
Kumbaga ano, dumami yung lahi, gano'n. <chuckles>
Ah, ah, dadagdagan yung magandang lahi mo, ganyan.
Gano'n, oo.
Gano'n yung mga statement. Sandali, twenty-three years old ka, Hazey.
Oo, kaya nga ayun.
Ilang taon ba 'tong si, ah, William?
Mhm. thirty-three.
Bata pa yun. Oo, pero kung humirit, parang D O M na. Oo, marami nang alam sa mundo, ha.
<chuckles> Oo nga, eh. Hindi ko maano yung nagjo-joke pala siya.
Oo, pa
<laughs>
Oo, ganyan. At dun sa limang beses na paglabas-labas ninyo, ah, or higit pa nga, sabi mo nga sa pagde-date ninyo, ganun din ba yung, ah, klase ng, ah, laging pumapasok sa conversation yung ganoon?
Hmm. Um Minsan gano'n or kung 'pag feeling ko parang ipapasok niya naman, kina-cut ko na kaagad.
Oh, 'yan. Oh, pero wala, hindi naman siya nag, ah, nagte-take advantage sa'yo, hindi naman pinipilit na mahawakan ang, ah, kamay mo?
Ah, hindi naman, hindi naman.
Hindi naman. Okey, walang, ah, pamemwersa. Ayan, tapos kapagka uuwi ka, hindi naman nagbibiro na, "Uy, merong ano rito, oh, tara, oh.
Mm.
Ayan, masarap daw fried chicken diyan sa loob niya."
<laughs>
Yan yung mga gano'ng biro, hindi naman? Oh, humi naku, humihirit!
Minsan may gano'n, pero ayun nga kina-cut ko nga, kina-cut ko na kaagad kasi nga hindi siya komportable.
Mm. 'Yan. Pero ikaw, ah, ano ba sa tingin mo, seryoso ka ah, seryoso ba itong, ah, lalaking ito, ah, para sa'yo? Ikaw lang ha, ah, sa assessment mo sa kanya, gusto mo bang ma-involve sa buhay nitong lalaking ito?
Mm.
Bigyan pa siya ng pagkakataon or tama na, parang nababastos naman na ako?
Ayun nga po hindi ko pa sure. Yun nga yung problem na nilalapit ko din sa inyo.
Mm. Yes.
<laughs> 'Di ba?
Oo, kasi, ah, alam mo 'no, it's too, ah, it's too early in the day <chuckles> para sabihin na bastos siya or ano, pero hindi nga maganda 'yon.
Mm. Mm.
Sabihin mo na lang, ah, sa seryosong tono, ah, dahil nga sabi mo ay naiirita ka na, na, ah, sabi mo annoying yung, ah, pagbibiro niya na gano'n, na mag-baby na tayo, dagdagan na natin yung magandang, ah, lahi mo because you are trying to imply something na more intimate na.
Mhm. Hmm.
Sabihin mo, wala pa tayo sa ganyang usapan. 'Di ba, linawin mo sa kanya yung wala pa tayo sa ganyang usapan, di pa nga kita sinasagot eh. Oh, dahil ngayon, ikaw talaga ang may hawak ng bola.
Mm.
Da- kumbaga, bago mo planuhin yung mga bagay na yan, eto muna, yung tayo muna.
Mm.
Kumusta ba tayo uh, bilang uh, maging magkaibigan o maging partner? Yun muna, sabi mo, medyo, at sabi mo kung medyo nababastusan ka doon sa mga hirit na ganun, it's okay to tell your suitor. No, kahit na dekotse pa siya, kahit na para siyang genie in a bottle na sabi mo, hiniling mo lang, mamaya-maya may dumarating dyan. Literal, talaga ba may nagde-deliver, ganyan?
Mm.
<laughs> No, di ba? Oh, ang sweet nun, ang sweet nung uh, gestures na ganoon. Pero, syempre, uh, hindi naman ako naniniwala, Hazey, ikaw yung klase ng babae na hindi naman mabibili ng mga material na bagay lang, tama?
Oo naman, may work din ako 'no.
Oo, ayan, kaya kong, kaya kong, uh, I mean, kaya kong mabuhay mag-isa without you, 'di ba?
Mm.
Uh, although naghahanap ka ng magiging jowa, pero yung matinong jowa, linawin mo sa kanya yan lahat. Ha, sa susunod ninyong pagkikita.
Okey, sige po.
Ayan, pero huwag ka matakot na sabihin na, uy, wag natin pag-usapan yan. Dapat seryoso yung tono mo dahil seriously, naiinis ka. Naiinis ka and you have all the right to tell him uh, na ganito.
Mm.
And then, you assess kung papaano siya makikitungo sa'yo sa mga susunod na conversation ninyo. Ngayon, uh, kapag ka ang uh, tao kasi, ang target talaga sa'yo ay yung maikama ka, oh, at binara mo na siya ng matindi doon sa eksenang yan.
Mm.
Halimbawa, susunod ninyong pagkikita, Ah, hindi ka na niyaya, hindi ka na ano, well, ah, ikaw na makapagsabi niyan kung sa kama lang ba ako nito gusto makasama o sa panghabang buhay talaga.
Hmm.
Ha, ganoon yun eh, Hazey. Oh, okay?
Mm.
Hello?
Opo, okey po.
Ay, ayun.
Thank you po.
Ayun, maraming maraming salamat, Hazey.
Kuya Boy.